Hello mga ka-jams! For today's video, ay gagala lang sana kami sa Boulevard para mag-street foods. Nang maiba yung direksyon namin, yung Boulevard namin ay naging isang oras na biyahian. So bago nga natin umpisahan yung isang oras na biyahian, syempre kailangan muna nating magpagasolina para iwas aberya sa daan. Dito na nga lang kami sa highway nagpagasolina kasi malapit lang ito sa kasamahan namin. Malapit kasi sa airport yung bahay nila. Kaya pagkatapos namin magpagasolina ay agad naman kaming pumunta doon. Yun kasi yung plano namin at magsasabay lang sana kami papunta doon. Tinawagan ko na nga siya ng mga time na to at sabi ko malapit na kami sa kanila para ma-ready na rin yung mga dadalhin nila kung sakali. Ayan at nandito na nga kami sa bahay nila at papasok na kami. Kung matatandaan nyo, ito yung bahay na na-vlog namin nung una. Dito kasi kami sa kanila nag-food trip ng mga time na yon. Maganda kasi talaga ditong tambayan. Kasi malayo lang siya sa city at sobrang tahimik pa ng lugar. Wala pa kasi gaanong bahay na nakatirik dito. At eto na nga si Nestle, lalabas na sana nang matawa kami. Sino ba kasi yung hindi matatawa? Kasi yung yaya ni Nestle sa akin ay magsimba lang, tapos Boulevard agad magfi-fishball. Tapos kinabukasan bigla na lang naiba. Ito ata yung first time namin ni Habi na may makakasama kaming gagala sa malayo na nakamotor lang. Dati kasi pag gumagala kami ay kami lang yung nakamotor. Tapos yung iba namin kasamahan ay nagko-commute. Pero may mga time din naman na nagko-commute kaming lahat. Pero iba pa rin talaga yung feelings pag dalawa kayo nung nakamotor, no? The best buddy talaga. Napansin nga namin pareho ni Nestle na nagmamatch yung personalidad namin. Hindi lang talaga sa personalidad namin, kundi pati na rin sa mga ugali ng mga hobby namin. Yung tipong kami lang talaga yung nagpaplano tapos pagsasabihin mo na lang sa hobby mo, wala talaga silang ayaw. Susunod at susunod talaga sila sa mga gusto nyo. Tapos pareha pa kami ng ugali ni Nestle, nagagala talaga kami kahit ang dala naming pera ay panggasolina lang. Kasi niyaya rin naman kasi kami ng best friend ko na kumain sa kanila. Kaya malilibre na naman kami ng pagkain. Pero yung time na to ay may dala talaga kaming extra. Just in case lang ba? At malapit na nga pala kaming makarating sa aming destinasyon. Dito nga kami dumaan sa may bagong daanan. Tapos yung paglabas mo ay bakwag agad. Makalipas nga ng ilang minuto ay nandito na nga kami sa Claver. Napasabi na nga lang kami na finally. Gusto rin kasi muna naming bumaba sa motor. Medyo masakit na rin yung likod namin. Para hindi nga masayang yung pag-stop namin dito ay nagpicture-picture na kami. Para kung papano meron din naman kaming remembrance. Medyo nakakatakot nga yung bridge nila dito. Kasi pag dumadaan yung mga sasakyan na mabibigat ay umaalog siya. Kaya medyo nakakatakot. Yung tipong mapapatanong ka kung lumilindol ba. Gusto nga ni Nestle na magpicture kaming apat. Kaya humahanap siya ng taong pwedeng humawak ng cellphone. Kasi meron daw siyang mga kilala dito sa Claver. Tapos nang makita niya yung kaibigan niya ay ayan, nagpa-picture na agad kami. Sobrang init na kasi ng panahon kaya gusto na naming makarating dun sa bahay nila Shinit. Alas dos na nga pala kami nakarating dito sa Claver. Tapos mamayang gabi ay uuwi lang din.
Mga twenty minutes na lang ata yung babiyahin namin papunta dun sa Panatawo. Nasa Panatawo kasi yung bahay nila Shinet. Isa rin pala sa rason kung bakit kami pumunta dito sa Claver ay dahil birthday nga ni Shinet. Tapos yung plano pa namin ay kakain lang sana sa labas. Tapos may pa-surprise pa lang ang daan yung hubby niya. Kaya hindi natuloy yung plano namin kumain sa labas. Pero okay lang naman, at least makakatipid kami. Ayan, at pumasok na nga ako sa bahay nila. Nakita ko nga yung mga tanim niyang okra at talong. Palagi kasi akong kinukulit ni Shinet para sana mamitas ng mga fresh gulay niya nung una. Kaso nga wala akong time na mga time na yon. Sobrang tagal na rin ata yung pagbalik namin ni Habi dito. Kaya ayan, nag-usap-usap na muna kami kung ano yung uunahin naming destinasyon. Wala na kasi kaming maisip na pwedeng galaan dito sa Claver. Halos napasyalan na kasi namin yung mga tourist spot dito sa Claver. Kaya nagtanong kami sa hubby ni Shinet kung may mga lugar pa ba na pwede naming puntahan na hindi pa namin napuntahan. Tapos yung suggestion niya ay dun daw sa Nasipit. Kaso isang oras na naman daw na biyahian yon. Kaya sinabi na lang namin kung ano yung mas malapit ay dun na lang kami. Kasi dapat kaming makabalik dito sa bahay nila Shinet ng mga alas singko para i-celebrate yung birthday niya. Dito na nga kami sa kabilang bahay ng mother-in-law niya. Dito kasi sa bahay ng mother-in-law niya ginawa namin yung mga dessert para sa handaan. Kaya abangan niyo bukas yung mga kaganapan sa loob ng bahay ng mother-in-law niya. Pagkatapos nga naming maluto lahat ay lumabas na kami at nagpa-picture na rin. Hinihintay pa kasi namin si Nigel dito na matapos maligo. At si Shinet naman ng mga time na to ay bumibili ng shampoo para kay Nigel. Kaya pagkatapos ng maligo ni Nigel ay bumalik na siya sa bahay nila. Wala kasing tulo dito sa kanila kaya dun siya naligo sa bahay ng mama niya. Nang makita nga namin si Nigel na papalabas na siya ng bahay niya ay agad namang sumakay si Nestle. At ako na may tamang video-video muna. Nang sumakay na nga si Shinet sa motor ay sumakay na rin ako dito kay Habi. Sila Shinet na nga yung nauna dito. At susunod lang kami sa kanila kasi sila yung nakakaalam kung saan kami pupunta. Gusto ko nga pumunta dun sa Barangay Tayaga. Dun kasi nakalagay yung Agri-Trade Fair nila. Madami kasing magagandang booths na nakadisplay doon. Tradisyon na rin kasi yun ng Claver lalo na pag festa. At kung sino yung mas magandang booth doon ay may premyo. Nagbabaka sakali nga kami na sana nandun pa. Tapos na kasi yung festa rito sa Claver at baka wala na rin sila. Nasa five minutes rin ata yung biyahe namin papunta dun sa Barangay Tayaga. At nandito na nga kami at wala na nga masyadong nagbebenta. At tanging mga booth na lang yung nandito. At yung mga ibang booth naman ay unti-unti na nga nilang tinatanggal. Marami pa nga mga inumin dito sa gilid-gilid nila. Kaya nung nakita namin na wala na talaga yung booth nila ay nag-stop muna kami dito sa simbahan. Isa rin kasi ito sa binibisita ng mga tourist dito.
Napaisip nga ako ng mga time na yun na magsisimba na lang sana kami. Kaso naalala ko nakasando lang pala ako. Iniwan ko kasi yung jacket ko sa bahay nila Shine. Naiinitan kasi ako kanina kaya hinubad ko. Ito naman si Nestle ay busy kakahanap ng taong pwedeng magpicture sa amin. Nang makahanap nga siya ay nagpicture agad kami. Tapos pumunta naman dito sa Boulevard. Nakita nga ni Habi yung kaibigan niya dito sa Boulevard. Kumakain sila dito ng barbecue kasama ng mama niya at pati asawa niya. Pagkatapos nga nila magsalita ay agad naman kami nagtungo dito sa dulo ng Boulevard. Dito muna kami magpapalipas oras. Medyo pamilyar na nga tong lugar na to sa amin ni Habi kasi palagi kaming nandito pag gumagala kami dito sa Claver. Napansin nga rin namin ni Habi na may ganto na sila. Dati kasi ay walang ganito sa baba. Tapos may hagdanan pa patungong dagat. Kung may dala lang sana kaming tent, eh sana nilagay na namin dyan sa baba. Perfect place kasi siya kung titignan. Pwede ka rin naman daw dun maligo. Magdadala ka lang daw ng pagkain. Kaya bago nga kami bumalik dun sa bahay nila Shiny, ay nagpicture-picture na naman kami. Madami na nga kaming picture dito pero okay lang yan, memories pa rin naman. Pagkatapos nga ng group picture namin ay nagpa-picture na rin kaming tatlo. Tawa kasi ako sa taong nagsabi na may gwapo daw sa baba. Kaya hindi ko na sasabihin kung sino. Nang mag alas singko na nga ay nag-decide kami na bumalik na. So yun lang siguro sa ngayon. Thank you for watching.